So yun mga kerga, na subukan natin banatan yung maliit na, maliit na plates doon. Dito sa bagong gawa nating slug. Ayan, nag-quick zero lang ako pero di ko alam kung naka-zero dito. Ayan. Oh shit, may laman. Na double feed ito mga kergan. Yun o, dalawa yung lumabas. So yun, may pundo pala. Bali, apat na lang yung natira sa magasin. Kasi di ko alam na may karga pala. Bukan natin. One, two, three, four. So yun yung tama niya oh. Mga karga na yan. Ganda. Maganda yung tama niya. Ayan oh. So sana kita sa video. Ayun yung mga bagong gawa nating slug yun na kukunin ni sir. Ayan. Ayun yung target natin. So ayos naman, ayos. M T sixteen barrel ito. Ah, galing kay Sir Romel Melendres. Ewan ko lang kung sabi kasi sa akin D B B, gawa ring D B B ito. Mga kergan, bagong gawa nila. So ayos naman, ayos pang slug.
So yun mga ka-airgun, dahil nireview ko yung video, eh pa, ang blurred naman ng kuha, hindi masyadong, parang hindi masyadong kita yung tama niya, kaya lapitan na lang natin para may pakita ko sa inyo yung tama niya sa ating bagong gawang slug. Ayan oh. Ayan yung tama niya mga boss. Iyan. Maliit lang. Maliit lang yung grouping niya mga boss. Happy na ako dyan. So dyan ako nag quick zero kanina. So doon tayo galing sa dati. Ayun. Ayos naman. M T sixteen. Pwede. Pwede. M T sixteen na twenty inches po yun mga ka-airgun. So ayos naman. Pwede nang ipadala mga ka-airgun. Ayos.